Laging bloated? Hirap kang dumumi araw-araw? Baka toxic na ang tiyan mo? Introducing Tocoma Total Colon Management na trusted na ng libo-libong satisfied users. Alam mo ba, kapag hindi lumalabas ang dumi, naiipon ang toxin sa loob ng katawan, dahilan ng bad breath, pagkapagod, at minsan madalas na sakit. Buti na lang may Tocoma, isang all-natural colon cleanser na tumutulong sa detox, digestion, at weight loss. Dati 2 at 3 araw bago ako dumumi, pero ngayon araw-araw na at ang gaan ng pakiramdam ko. Hindi na ako bloated. Kung ikaw ay hirap dumumi, laging pagod at parang ang bigat ng tiyan, para sa'yo ang Tocoma. Avail our promo ngayon. Buy 5, get 1 free, FDA approved at safe sa lahat ng edad. Mag-PM ka na ngayon para makuha ang promo at simulan ng Linis Bituka lifestyle. Huwag palalain. Linisin ang loob, alagaan ang katawan. Tocoma. Linis na tunay.